Hello guys, nandito tayo sa Citihardware dito sa Bayambang. Nagtitingin ako ng mga wood board na pwedeng gawing cabinet. Pero ito kasi, itong style kasi na to, ito yung compressed paper na-compress ng machine. Ayan ang presyo niya. 3/4 po siya. Ayan, iba-ibang presyo meron sila. Ito naman yung marine. Woodtech. So, ayan yung presyo niya. Ito naman yung Richmond plywood, marine. Ang isa ay 1,486. Ayan, mga 3/4 din yan. Ito naman yung sinasabi nilang Santa Ana. Pareho ding marine. 2,775. Yan, 3/4 din siya. Kung tutuusin, mas maganda ito. Itong mga ganito dahil kahit na nababasa, hindi siya umaalsa. Ito yung sinasabi nilang Santa Barbara. Water resistant din siya. Ayan, ang isa ay 2,085. Tapos ito yung ginagawa nilang bangka. Pwedeng gawin din sa cabinet. Ayan o. Yung Santa Clara na sinasabi. Marine siya. So, bibili ka rin lang ng gagawin mo. Yung talagang sigurado na. 2,775 ang isang piraso.
Marami silang klase dito. Ito naman yung compressed paper. Hindi siya totally tabla. Ano lang siya. Coated. Ito naman yung wood deck. Plyboard. 1,080 ang isa. Ayan o, 3/4 din yan. Ito yung ordinary na plywood. 1,356. Kung sa loob lang naman ng bahay, okay lang. Ayan, 3/4 din siya. Tapos ito naman yung recycled. Tabla siya pero kusot. Ang ganda. Ano nakalagay na presyo? Ayan o. Yung mga iba ito ang gusto, ito ang ginagawang cabinet yung mga iba. Andun sa kabila yung presyo niya. Ito yun. 2,170. So, ang regular na size niyan is regular na size ng plywood. Yan, marami. Maraming pwedeng pagpilian. Nasa sayo na yan na magdesisyon kung ano yung gusto mo. Dito lang po ito sa Citihardware. Marami naman po silang branches all over Philippines. May mga tinda na rin sila mga ready-made na pintuan, ready-made na takip ng cabinet. Ito yung mga marine. May Santa Barbara, may Santa Clara na sinasabi. Tapos yun ay Santa Ana. Ito Santa Ana. 2.7 naman. Parehong marine.
Ang maganda kasi dito, lilihain siya pagkatapos pipinturahan. Maganda siya. So, ito naman, ganito yung kanyang kulay, pero papel po yan. Yan yung press ng machine. Machine press. Ang ganda ng kulay. Ito ay recycled, pero coated. 2,170 ang isang piraso. Ganon din ito, puti. Pero hindi siya makintab. Ayan o, 1,770. Laminated. Ganyan siya oh. So, sa mga magpapagawa ng bahay, may idea na kayo. Magpapagawa ng mga cabinet. Ang ganda ng mga kulay. So, ito po hindi po tabla ito. Papel po siya. Press ng machine. Made in Thailand. 18 by 1220 by 2440 millimeters. Ayan guys, may idea na po kayo. Ito ang presyo niya ay 2,700, eh, 2,970. Press machine. Ayan, maraming maraming salamat. Nagkaroon na po kayo ng idea. Thank you so much po.